Sige. Ayun. Yeah. Tug. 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 <laughs> Ha? Beep beep. Ano? Ano, masira yan. Huwag mong... Yeah. Ha? Nail cutter. Sabihin mo, nail cutter. Gusto mo nail cutter?
Uwi.
Ha?
Uwi.
Ano, puputulin mo yung mga kuko mo? Sige. Kaya mo yan. Sige. Eh, ayan. Wow, ang galing mo naman mag-open ng nail cutter. Ayan, sige. Ayan ah. Pwede na yan. Wow. Baliktad. Eh, ikutin, ikutin, ikot.
Baliktad. Ikot.
Ganun muna.
Ganon.
Oo.
Ganon.
Ganun na muna. Yan. Yun. Pwede na yan.
Pwede na yan.
Oo, pwede na yan.
Pwede.
Pwede na yan. Hindi, maiksi naman kuko mo. Ba't ka mag-nail cutter? Maiksi na yan eh. Baka maputol yung kamay mo. Ikaw bang nail cutter niyan lahat?
Oo.
Aba?
Hapon, sabi ko, kunin mo yung, aalisin natin yung kuko.
Siya lang nail cutter?
Mamaya, ba't ang tagal-tagal? Siya pala ang nag-makeup.
Eh, maiksi na yung kuko mo. Baka masugat ka. Wala ka nang mahabang kuko eh. Sa paa na lang. Sa paa, ikaw?
Saka ka na, saka.
Oh, akyat. Sa paa. Ikaw mo nail cutter sa paa. Okay? Akyat ka dito. Harap ka dun. Baligtad pag hawak mo ng nail cutter, baligtarin mo. Ayan, ganito. Ganyan.
Yan yung paa mo. Ganun mo. Yan. Sige. Sigurado ka? Tama yan? Baka mahirapan ka. Hirap? Yun na yan. Tama na yan. Tuturuan kita. Susi yan eh. Ito yun oh. Gaganon mo. Gaganon. O sino? Kuko mo. Haba. O, kuko ni Clark. Marami ng... Sige. Ikaw mag-nail cutter. O yan.
Kuko.
Kuko mo. Kita mo. No? Ganito mo nail cutter. Ito. Turuan kita muna. Diba kuko mo yan? Yan o. Kaya ganun mo yan o. Ito. <laughs>
Nagpas ikat ko.
Yan.
Dapay.
Dapay? Anong dapay?
Dapay.
Meron pa.
Ano?